Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong hapon, inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o kaya ay programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin inyong reaksyon at suhestyon, pati na rin ang inyong opinyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na po dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito itinuturo namin ang mga pamamaraan. Approve, gawin natin to. Ang Pilipinas ay isang arkipelago, kaya hindi na kinakailangang ipaliwanag pa kung gaano kalawak ang sakop natin o ang teritoryo nating pangtubig. Dahil dito, malaking bahagi ng ating populasyon pa rin ang nakadepende sa ikabubuhay nila sa karagatan. Aalamin natin ngayon kung ano mga challenges na kinakaharap ng ating mga magsasaka, lalo na't ngayon nagbabago ang ating weather system. Ang ating pong makakasama ngayong hapon ay ang mga eksperto. Ang eksperto sa larangang ito at ang tinukahan ng pamahalaan para pangalagaan at pasiglahin ang industriya ng pangingisda. Kaya huwag kayong alis, magbabalik po kami.